Alam nyo guys, sa totoo lang parang naguguluhan na ako sa content monetization tools na ito dahil hindi ko na alam kung alin ang totoo. Kung naaalala nyo guys, yung mga kumakalat na balita noong bago pa lang matapos ang August 31 na may requirements na daw ang content monetization tools na 5,000 followers at 60,000 minutes of views. Pero bakit wala naman na bago doon sa dashboard natin, guys? At wala ding update si Meta sa atin. Parang yung jowa mo lang hindi nag-a-update sa'yo. Kaya nag-research ako ngayon guys sa Google kung paano nga ba or kung ano nga ba talaga ang requirements para sa content monetization tools. Pero eto ang lumabas guys. Meron nga talagang 5,000 followers at 60,000 minutes of views na requirements. Nag-wonder lang ako guys kasi kung totoong may requirements ng ganito, bakit walang update sa atin at bakit walang nabago doon sa content monetization natin sa dashboard? For example, yung in-stream ads noon, merong requirements na ganito guys. May nakalagay na 5,000 followers at 60 minutes of views. Makikita natin dyan kung ilan pa ang kulang sa followers at sa views. Pero bakit itong content monetization tools, ganito ang makikita natin sa ating dashboard? No criteria. So ano ba talaga, Meta? Masakit na nga ang ulo itong nanonood sa akin dahil nga magpapasko na pero wala pa rin siyang jowa. Tapos dinagdagan mo pa. At saka ito pa guys, kung totoo nga may requirements na ang content monetization tools, bakit na-monetize itong isa nating followers pagkatapos ko i-review yung account niya? Eh wala pa namang 2,000 ang followers niya guys. So talagang mapapaisip talaga tayo dito eh, kung ano nga ba talaga ang totoo. Kaya yung mga wala nga pang 5,000 followers dyan guys at yung mga 60,000 minutes of views, keep on posting lang guys. Malay nyo, ma-monetize din kayo kagaya niya. Kasi hindi na natin alam eh kung ano ang totoo eh.